Na Yeah.
Ano daw ang nangyari, Carlos?
So,
<laughs> Saglit.
Nagkabulungan, nagkabulungan.
Hawak na yata ni Chloe tong itlog ni Carlos eh. Simpleng tanong, kailangan pang isang guni sa girlfriend. Wala akong magawa ngayong araw at medyo boring. Kaya naisip ko, maghanap kaya ako ng magpapasakit sa ulo ko. At eksakto, nakita ko tong interview ni Toni Gonzaga kay Carlos Yulo at Chloe at aking hinimay-himay para sa inyo. Trigger warning nga pala. I-ready nyo na ang inyong mga losartan o kaya ang inyong mga maintenance meds kasi ang sakit sa batok ng interview na ito. Tara't samahan nyo ako't panoorin. Ako nga pala si One at ito ang Mahirap Pasayahin Channel.
Nag-start ka ng gym na 7 years old?
yes po. May kakilala kaming magaling tumambling doon lang sa lugar namin. Pero hindi namin alam na gym na siya. So yung kaibigan namin yun, may kaibigan siya. Then ayun yung nagsabi sa amin, ba't hindi daw po kami sumali ng gymnastics? And then dinala po kami ng lolo ko po doon sa Rizal Memorial.
Paano kaya kung hindi siya sinuportahan ng lolo niya at dinala siya doon sa gymnasium na yun? At paano kung hindi naman pumayag yung mga magulang niya? Makakadalawang gold kaya siya? Kadalasan kasi kapag nasa taas na tayo at parang nasa atin na yung lahat, eh nakakalimutan na natin yung mga ganitong bagay eh. Nakakalimutan na natin yung mga unang taong tumulong sa atin para marating tong posisyon na to sa taas. Maraming ganito mag-isip eh. Yung akala niya narating niya yung isang bagay o yung isang mataas na posisyon dahil sa sarili niyang sikap, sa sarili niyang talento, at sa sarili niyang paghihirap. Alam niyo ang tawag dito? Pride.
Okay, na-plan lalo yung dream na sasali ako sa Olympics, gusto kong gawin yung napanood ko. Paano nung nagtuloy-tuloy?
Nung dumating na yung Japanese coach ko, 2013, doon ko na-realize na sobrang hirap ng gymnastics. Wala akong basic, wala akong flexibility. Nabibuild pala siya habang bata ka.
Ito yung Japanese coach na inaway niya rin dahil kay Chloe. Yung Japanese coach na nakadiscover sa kanya at nagturo sa kanya ng basics.
2016 din po at same time, pumunta po ako sa Japan for training. Doon na po nag-start din talaga yung another <laughs> level po of difficulty na sa buhay ko. Na masasabi ko yung isa sa mga nakapagpatatag po din sa akin.
Bakit ka tumatag doon? Kasi,
Di ako lang po mag-isa dun eh. Like, malayo sa lahat. Di ako marunong mag-English. Hindi rin ako marunong ng language nila.
oo.
Hindi ko alam yung culture nila. Sobrang 16 po.
Ilang taon ka lang nun? Bata mo pa.
So, coach ko lang po.
Sino kasama mo nun?
Stay po ako sa parents nila at that time.
Ito yung hindi ko naririnig sa kwentong ito eh. Yung thankful ka sa Japanese coach na yun.
Kasi, di ba, na-discover ka niya. Dinala ka sa Japan para turuan ng gymnastics. Ano ba naman yung sabihin mong thankful po ako sa coach na to kasi kung di dahil sa kanya wala po ako dito. Pero hindi eh. Ang naririnig ko, puro kaimuhan. Putik, tinutupad na nga yung pangarap mo, di ba? Sad boy pa rin. Ang dami dyan, nakikipagpatayan para lang makakuha ng ganitong opportunity.
Olympics, tapos nakarating ka na ng SEA Games.
Yes, po, puro ayun lang din. Yeah, puro gymnastics.
Di ba sabi mo nga, you said something na hindi ka na.
Ano?
<laughs>
Ayan na. Nagpapapansin na yung bakul, yung este yung GF. Ayaw daw kasing pansinin ni Toni. Pansinin mo naman kasi.
Okay, anong sinabi?
Eh kasi, yeah, before pa naman na like may nakakausap din po akong iba. Pero syempre, yes.
Ah, meron na siya mga ka-text-ka-text noon.
Oh, yeah, yes.
And then parang around January, kasi like, ano ba yun, umasa po kasi ako and then parang, yeah, and na, yes po, sabi ko na lang sa sarili ko na, de, focus muna ako sa Olympics kasi malapit na.
Sa isang girl dati, na broken-hearted.
And kung sino yung next na dadating, mas ibibigay ko kung ano yung kaya kong ibigay na pagmamahal ko.
Eh kasi nga ang focus mo nun talaga is manalo sa Olympics and to really make it.
And siguro that time, di rin po siguro yun yung time ko para mag-ganon din.
Yun yung ultimate goal.
Para sa next, mas pahalagaan ko kung sino yung ibibigay sa akin ni Lord.
Si Lord ba talaga yung nagbigay niyang next o ang demonyo? Sa tingin niyo mga kapatid?
So, 2020, dumating. Anong nangyari? Kasi ang balita ko, nag-message siya.
Yes po, medyo parang nakikita ko na po siya sa feed ko 2019 nung nag-compete po siya sa SEA Games.
Gina G si ate niyo, di ba? It's her time to shine na raw kasi eh. Gina G.
Nag-trending siya ng 2019 po kasi 2019 Philippine SEA Games po.
Yeah.
So then, since nasa Philippines po ako, yung feed ko, Philippines.
Saan feed?
Twitter po at that time. <laughs> Yeah.
Ah, yung
Di ko alam kung bakit kuhang-kuha nitong babaeng to yung irita ko eh. Kairitang tawa, putik.
Okay. Ang focus natin is for the Olympics. Pero bakit na
April ka ba na
Yeah.
nakapasok si Chloe? Paano ba ang entrada ni Chloe sa buhay mo ng 2020?
Yeah. Around <laughs> yeah. Yeah. Yeah.
Ay, ayan na, may mga ebidensya. Lumabas na ang ebidensya.
Yes. April, yeah. Yeah, so yeah.
Okay, I'm a fan. I nag-start as a fan.
So nung April
Yeah.
Naghasik kasi ng kasamaan ng mga demonyo noong 2020, di ba? COVID. Yung sumabog sa Lebanon, forest fire, sumabog yung Taal. Di ba? Ang daming naganap noong 2020. Pati pala sa Messenger, umabot na yung mga demonyo.
Ano ang nagpa-interest sa'yo sa page niya?
Di po kasi that time din, di naman din po ako naghanap. Tapos biglang dumating po eh.
Naks, talagang biglang dumating.
Parang ganun yung, yes po yung feel.
Okay.
Ito tip sa mga lalaki ah. Kung maghahanap rin lang kayo ng sisira ng pamilya nyo, eh yung sa sulit na sana sa ganda. Yung mga tipong 9 out of 10 man lang sana. Huwag yung mga 4 out of 10 lang katulad nito. Eh baka nga 3 out of 10 lang to eh. Nadala lang ng makeup tsaka filter. Saka yung mga ganyan mag-post ng mga picture sa IG, mga nagpapasexy. Auto red flag yan. Yan yung mga babaeng pang side chick lang, hindi siniseryoso. Kasi yan yung mga babaeng gustong-gusto nila pag taglibog sa kanila yung mga lalaki.
Yan ang modern type of love.
Opo, kasi COVID po eh.
Magsa-start sa DM. Okay.
So, hindi,
Yeah.
COVID. Okay.
opo, yeah.
Di tayo
Di naman siya tinatanong, sagot ng sagot. Kaya irita putik.
So, bakit nagtuloy-tuloy ang communication? Ano yung interesting na napansin nyo sa conversation nyo?
Ako hindi ako interesting. Ikaw interesting. Okay.
Siya po, nai-interest po talaga siya magsalita po. Kasi hindi po siya masyadong vocal po. Super quiet lang niya po talaga. Shy lang po siya talaga. So then, ako po yung super nag-keep up ng ano. Kasi wala po siya, gusto niyang magsalita pero wala po siyang masabi po.
Masabi. <clears throat>
Teka, teka. Parang nangangamoy oportunista ah. Akala ko ang mga gusto ng mga babae eh, kung hindi pogi, eh yung may personality man lang.
Yes!
Eh, real talk lang ah. Parang di naman kagwapuhan to si Carlos. Putok na putok pa yung lipstick dito sa interview. Ewan kung bakit. Anyways, di ba kung di gwapo, may personality man lang yung gusto niyong mga babae.
Why are you gay?
Parang wala naman si Carlos parehas nun. Kasi wala naman daw kwenta kausap. Kaya nga siguro nabasted nung unang nililigawan. Bakit kaya nilandi nito ni girl? Sa tingin niyo? Kasi raw nagtitrending na nung caps. Baka gustong madagdagan yung mga followers na Pinoy. Ang tawag dyan, caps, compounding interest.
And hindi din po agad kami nag-transition sa voice call.
Yeah.
Puro message po.
Message.
So hindi ko po narinig yung boses niya, walang tono, yung the way mag-chat po siya kasi di ba text po.
Sakit sa ulo ng boses. Hindi pa ba matatapos tong video na to? Bakit ko ba ginagawa to sa sarili ko?
So, kailan nyo na naramdaman na from being tropa to moving to something else na?
Siya po.
Yeah.
Ah, ikaw daw.
Ayun, ikaw na, opo, siya po na una.
Ano daw ang nangyari, Carlos?
Yeah.
So,
<laughs> Saglit.
Nagkabulungan, nagkabulungan.
Hawak na yata ni Chloe tong itlog ni Carlos eh. Simpleng tanong, kailangan pang isang guni sa girlfriend. Kaya siguro inaway niya na yung nanay niya eh. Kasi yung bagong nanay niya na, si Chloe na.
So, kailangan mo talaga yung parang si Chloe na malakas yung personality.
Kasi siya yung nagki-keep going po ng lahat ng conversation namin, lahat ng message ko, puro patapos po eh. Parang oo, hindi lang, parang ganun.
Confirmed. Hawak na nga ni Bako, este ni babae yung itlog nito ni Carlos. Maswerte din talaga tong si Carlos eh. Kasi kung hindi siya sinuportahan ng pamilya niya at na-discover ng Japanese coach at hinubog, eh hindi siya magte-trending sa X pa yun that time. At malamang sa malamang to, hindi naman to papansinin ni Chloe kung hindi naman to nagte-trending. Kasi wala naman ako nakikitang traits niya ng pagkalalaki o personality na magugustuhan talaga ng mga babae.
Why are you gay?
Wala eh. Wala talaga.
So, kailan natin masasabi na naging official?
2 months.
2 months.
Yes.
Ano ito ako naging independent?
18.
Yeah. Di po kasi siya nag-message nun at all. Parang 2 days.
Kasi nga nawala ako.
Oo, nawala po siya. Nag-move po siya ng mga gamit. Nang hindi kasi siya nagpapaalam po. So, sobrang nag-alala po ako nun na hindi ako pinatulog. Ganun po.
Ba't ka naman naging independent nung nag-move out?
Na family problems din po sa Australia.
Ah, meron ka din.
Yeah, <laughs> nauna po ako. Yeah, yes po.
Before Olympics, na-help niya din po ako kung paano gumawa ng mga plans. Paano ko i-approach differently yung trainings ko. Kasi frustrated ako palagi po, stress. And kasi palapit na ng palapit po. And wala na rin akong mapaglapitan. So, siya yung nagiging hingahan ko.
Hingahan.
Ano kaya yung amoy nung hingahan na yun? Putik, paano nga ulit to nanalo ng dalawang gold? Eh napakahinang nila lang. Binigyan na ng opportunity. Antakin nyo. Nakapunta ng Japan para mag-train ng pang world class training. Gagawin mo na lang is mag-focus sa training na yun. At enjoy mo. Kasi bibihira lang yung nakakatamasa ng ganong biyaya. I-enjoy mo lang sana. Hindi yung nagmumukmuk ka. Kawawa naman ako kasi may coach na kumuha sa akin dito sa Pilipinas para i-train ako sa Japan ng pag world class training ng gymnast. Kawawa naman ako kasi tinanggal niya ako sa comfort zone ko. Diba? Kawawa naman ako. Diba? Ang daming aspiring gymnast dyan sa Pilipinas na hindi nabigyan ng ganyang opportunity. Tapos ikaw, puro kaimuhan, puro kasadboyan, kailangan pang iligtas ng isang babae na ang dami ring baggage, ang dami ring dinadala. Ito ulit para sa mga kalalakihan. Kung alam nyo na palang ang dami nyong dinadala sa buhay na mabibigat, Eh huwag nyo nang dagdagan ng isang babaeng may dinadala rin. Mag-isip-isip din kayo. Huwag puro itlog yung pairalin, di ba? Isip din.
Kailan kayo una nakita?
2022 po.
2022.
Nagpunta po ako ng Vietnam for SEA Games po.
Yeah.
Ano impression mo sa kanya pagkakita mo in person?
Iba po yung naging energy.
Yeah.
Low vibrational po siyang tao eh.
Nasapian ba to ng duwende? Boses Kiki eh. Kaya talaga yung boses, di ba? Imposible namang pinaglihi to sa duwende kasi malabakulaw nga eh. Diba? Low vibrational po kasi siya. Huh? Kairita.
So, paano ang naging adjustment?
Ayun po, nahirapan din po after.
After,
Nung pag-uwi po ng Vietnam po. So, umuwi na po akong Australia. Umuwi naman siya ng Tokyo po.
yeah.
Nag-usap po kami, like deep talks po talaga kami.
Yeah.
Kasi sinabi ko po sa kanya yung mga ayaw ko. Kasi first time pong kaming nagkita. So, parang may mga napansin po ako na ganito, ganyan.
Yeah.
Pero hindi ko po siya sinabihan na ibahin mo to, ibahin mo to. So, sinabi ko lang po yung mga napansin ko na ayaw ko. Tas sabi ko, it's up to you. Like, you don't have to do anything. You don't have to change yourself.
So anong point niya dun? Sinabi ko lang po sa kanya yung mga ayaw ko, pero di ko po sinabing baguhin niya yung sarili niya. Ganon din yun, parang di ba? Kasi ayoko sa'yo eh. Kaya wala ka kwenta kausap pero di mo kailangan baguhin yung sarili mo. Nonsense, di ba? Kung kayo ba, bakit nyo sasabihin sa ibang tao yung mga ayaw nyo sa kanya? Para lang asarin yung tao na yun o para lang magkatampuhan kayo? Sasabihin nyo yun kasi gusto nyong magbago yung tao na yun. Na iba, na tanggalin niya na yung mga ayaw nyo sa kanya, di ba? Para baguhin yung sarili niya. Kaplastikan o manipulative tactic lang yung sabihin mo, sinasabi ko lang pero hindi mo kailangan baguhin yung sarili mo. Kaplastikan yun. Para saan? At kung kayo si Carlos, anong gagawin niyo? Eh di ba baguhin niya yung sarili niya? Eh simpa naman to, di ba? Tsaka nakay Chloe na nga kasi yung itlog niya. Doon pa lang eh. Alam na alam mo na kung gaano kagaling magmanipula tong at mag-groom tong itong babae na to eh.
Okay, pumunta na tayo dun sa Paris Olympics. Paano nangyari yun?
Yeah, sobrang hirap din po nung naging experience po namin. Kasi siya po yung sumama sa akin the whole time before Paris pa po eh. So, kasama ko na po siya sa Japan ng, yes po,
Pumunta ka na ng Japan?
Yeah, yes po, pabalik-balik na po ako.
2023. Yes po.
So, 2020 po to 2022, nakapag-ipon po ako.
Aba.
Yeah, <laughs> yes po.
Grabe yung effort niya sa'yo talaga.
Yes po.
Talagang siya ang nagpakita ng talagang support ko talaga to all the way.
Yeah. And galing po, lahat ng fly niya po doon, galing po yun sa kanya. Like, and yeah.
Effort niya talaga.
Yun lang, effort na yun sa'yo. Eh yung mga effort na ginawa ng mga magulang mo sa'yo at ng pamilya mo, hindi mo ma-appreciate.
Okay, so nung nagkita kayo ng 2022, 2023, 24, hindi na kayo naghiwalay.
Yes po, hindi na.
Yeah, parang <laughs> ganun na nga po, yeah.
Yes po.
Pero tinanong ko po siya kasi pabalik na din po ako ng Australia.
Yeah.
Yung mga competitions leading up to Olympics po, importante.
Madami.
There's three, no? Tapos may mga training camp pa po na nakalatag. So tinanong ko po siya, do you want me to stay dito sa Pilipinas? Is that gonna help you? Or mas okay ba na you focus like everything, lahat ng ano mo, energy mo, lahat ng ano mo.
Sabi ko, yes po, di ko kakayanin lahat kung ako lang mag-isa. Like, kailangan kita sa
Napakahinang nilalang, di ba? Samantalang yung mga OFW nakikipagsapalaran mag-isa sa ibang bansa at nagpapaalipin. Ito, provided na lahat sa kanya. Ang gagawin niya na lang mag-focus at i-enjoy, syempre. Gusto niya naman yung ginagawa niya. Pero, putek, puro reklamo pa. Di pa kaya. Pakahinang nilalang.
Alam mo kung anong crying moment para sa mga Pilipino? Yung umaangat yung bandera ng Pilipinas, tapos on top of other flags.
ating banda. That's sweet.
Yung parang, wow, naiangat mo ng ganong kataas. Tapos Pilipino ka, parang yung pagkapanalo mo, pagkapanalo ng bansa.
Anong kaiyak-iyak dun? Ito yung matagal ko na itong tanong since tong gold-gold na to. Ano bang mapapala ng mga Pinoy dyan sa gold, gold na yan? Yayaman ba yung Pilipinas dyan? Pwede ba nating ibenta yan o isang la? Mababawi na ba natin yung Spratly Island dyan? Diba? Ano bang mapapala dyan sa gold na yan? Si Carlos lang naman talaga yung yumaman dito, diba?
Nung nanalo ka, you were celebrated, but at the same time, ang daming controversy. Paano mo na-handle yun?
Sa mga nagko-congratulate sa akin, talagang nagpapasalamat po talaga ako. Grateful ako na sineselebrate nila yung pagkapanalo ko. Sa mga taong nanghuhusga, kilala ko naman po kasi yung sarili ko.
Nanghuhusga.
Alam ko kung ano yung ginawa ko. Malinis yung konsensya ko. Hindi naman nila ako kilala, hindi naman nila nakita kung paano ako nag-training. So lahat po talaga, like, di ako natatamaan, di tumutusok at all.
Kasi?
Magmamatter pa po ba yun kung alam mo sa sarili mong wala kang ginawa? And alam yun ni Lord, kahit gaano pa ako kagaling na tao sa gymnastics, kahit gaano pa ako naghirap sa mga preparation ko, kung di ako mabuting tao, hindi ako i-bless ni Lord ng ganun eh.
Lord ka ng Lord. Baka ibang Lord na yung binabanggit mo ha. Unang-una, kung talagang thankful ka kay Lord, eh susundin mo si Lord. And one of the 10 commandments of Lord is to honor your father and mother, not to honor your girlfriend. Pangalawa, hindi nagbibigay ng blessing si Lord base sa kabaitan mo.
Nagbibigay ng blessing si Lord dahil mahal ka niya. Dahil para kay Lord, lahat tayo ay makasalanan at ang parusa dun ay kamatayan. Tinatamasa mo yung yaman mo ngayon dahil sa talentong binigay sa'yo ni Lord since bata ka pa at sa mga taong binigay niya sa'yo para tumulong mahubog yung talento mo. Nanay mo, yung coach mo, na binabalewala mo na ngayon. Parang ang na-appreciate mo na lang ngayon yung bakulaw na yan eh. Napagyaman mo lang yung talentong na yan dahil doon sa mga tulong ng mga tao na yun. Kaya hindi mo pwedeng ipagmayabang na dahil mabait ka kaya ka binibigyan ng blessings. Si Lord lang yung mabait. Kaya siya nagbibigay ng blessings kasi mabait siya. Kasi hindi naman natin deserve talaga mabigyan ng blessing dahil sa mga kasalanan natin. Pero since mahal tayo ni Lord, kaya nagbibigay siya ng blessing. Gets?
Okay, so ganito na lang ang gagawin natin para maging kahit papaano magkaroon ng kaunting linaw. Kasi we are hearing one side of the story, but you are not sharing your side of the story.
Yes, ma'am.
Bakit?
Personal din po kasi masyado. Like, hindi na din po para malaman ng buong sambayanan <laughs> kung ano yung nangyari. Like, basta ako, alam ko po sa sarili ko, sa puso ko na napatawad ko sila and inamin ko sa sarili ko na nagkamali ako, kinarma na ako. Kasi mali nga naman na sagutin mo sila ng ganun, na syempre emotional ka na po eh. Gusto mo ipaglaban yung sarili mo and yung relationship nyo. Alam ko kung ano yung mali ko, tinanggap ko yun, pinagdasal ko yung kay Lord, humingi ako ng tawad, magpo-focus na ako sa sarili ko ngayon and
Yung una, medyo nakikisimpatya pa ako dito kay Carlos eh. Pero nanahimik ka ba talaga? Yung sa unang video ko, di ba? Ang sabi ko, wag na sana siyang magsalita. Pero anong ginawa niya? Gumawa pa siya ng video kasama yung bakulaw sa likod. Di ba? Ano yung pananahimik dun? Low-key mo sinasabi ang sinungaling yung nanay mo. Eh yung nanay mo naglabas na ng resibo doon sa mga pinaparatang mo sa kanya. Di ba? Pinagagastosan niya. Ikaw, anong ginagawa mo ngayon? Diba? Imbis na may pag-ayos, puro panay pa-interview ka lang kung kani-kanino. Huwag kami. Iba na lang. Isa kang malaking simp. Magsisimp ka lang yung hindi pa sa sulit. Saka hindi ko magits yung wala raw siyang kasalanan. Pero alam niyang may mali siya.
Labo ka pa sa sabaw ng pusit, boy. Labo.
Ikaw, Chloe, nasasaktan ka for Carlos?
Siyempre nasasaktan po ako kasi it happened to me na. So I know how it feels like na your own blood is like parang putting you down, na hindi naniniwala sa'yo, ganyan-ganyan na, yeah, family first. Pero family first should be the first ones also na sinusuportahan ka, pinoprotektahan ka. So why is it the opposite? Sila yung nangunang mag-down sa'yo, sila yung una na hindi naniwala sa'yo. So why is that? So parang sa akin po, doesn't make sense or hindi po nagtutugma yung family first dapat. So family first should be the first ones to love you and support you unconditionally po.
Unang-una, di ako naniniwala na dinadown talaga nila si Carlos that time. Tulad ni Carlos na nadadala rin daw ng emosyon niya, I think yung nanay niya ay nadala lang rin ng emosyon niya that time. Emotional outburst ba? Dala lang din ng sama ng loob. Ngayon, imbis na dapat ikaw sana yung gumawa ng paraan para magkaayos sila, eh gatong ka pa. Uling ka ba, girl? Ang lakas mo kasing manggatong eh. Di porket ganyan nangyari sa buhay mo, eh itutulad mo na rin kay Carlos yung nangyari sa'yo. Di ba? Di porket wala kang pagpapahalaga sa mga magulang mo, eh gusto mo ganun na rin si Carlos. Palibasa, gusto mong may isama sa impyerno siguro. Saka ito pansin ko lang, kung talagang toxic yung pamilya ni Carlos, eh bakit yung mga kapatid ni Carlos, eh okay naman sa mga parents niya? Solid sila aside from Carlos, di ba? Tapos okay naman talaga sila. Kaso nung dumating ka, ewan ko kung ano nangyari. Doon nagkagulo. Sa tingin niyo mga kapatid, ano ba talaga yung punot dulo nitong gulo nila ni Carlos at pamilya niya? At sa mga kalalakihan dyan, stop being a simp. Magkaroon din sana kayo ng standard. Hindi porket nagpapasexy sa IG, sa social media, eh magpapakasimp na kayo. Maghanap kayo ng mga babaeng hindi kayo hahayaang lumayo yung loob nyo sa pamilya nyo. Bagkus siya pa dapat ang nag-i-initiate para magkaayos kayo.
Para sa inyong dalawa, ano ang nabibigay ng relationship na ito sa inyo?
Peace po eh. And yung motivation na gawin yung mga gusto kong gawin sa buhay ko po. And syempre, like, in the future, kung magkapamilya na po kami. Like, kasi gusto ko po magkaroon ng baby po. Gusto ko maging tatay po eh.
Kawawa magiging anak niyo kung sakali. Magkakaroon ng role model ng tatay, eh under, sunod-sunuran sa asawa. Tapos yung itlog nasa asawa. Ganon yung magiging, yung susundin niyang tatay. Diba? Di dagdag na namang mahinang nilalang yun.
Ay, tapos na rin sa wakas tong video na to. Nakasurvive yung ugat ko sa batok, mga kapatid. Tandaan nyo ha, hindi nyo pwedeng ipagyabang ang kabaitan nyo. Hindi nasusukat sa kabaitan natin ang binibigay na blessings ni Lord. Kung ganun lang, ibig sabihin ba, lahat ng mahihirap at lahat ng parang hindi pinagpala eh masasamang tao? Akala siguro ni Carlos ay mabait siya. Hindi niya alam ay mapagmataas na siya. With that being said, I will leave you with this Bible verse from Matthew 23 verses 12. For those who exalt themselves will be humbled, and those who humble themselves will be exalted. Lahat ng tinataas ay binababa. Lahat ng nasa baba ay itinataas. Panoorin nyo nga pala yung buong video, nilagay ko sa description box below and judge it for yourself. Kung nagustuhan nyo po tong video ko, please subscribe for more video. At muli, ako nga pala si One at ito ang Mahirap Pasayahin Channel.